Na ipinangako ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan at donors, may ibibigay rin na tulong ang Abante para sa pamilya Gobaton at pamilya Tecson na Noche Buena items, food packs at syempre cash. At kamustahin natin ang pamilya Gobaton. Ito po ang kanilang mga grocery package. Nanay, ito po, saan natin lalagay? Ito na lang muna, nanay.
Ito pa.
Ayan, oo.
Opo.
Ano po yan? Masaya po sa Pasko.
Maraming salamat po.
Ito po ang hamon at queso de bola. Siyempre pag Pasko, hindi po pwedeng mawala yan, nanay, ha?
Salamat po.
Oo, para masaya po ang Noche Buena bukas.
Maraming salamat.
At siyempre, meron pa tayong na muntik makakalimutan, pero hindi ko talaga kakalimutan ang ating cash po mula po sa Abante.
Maraming salamat po sa Abante.
Ayan po, para makadagdag tulong po, no?
Salamat po.
Talaga naman.
Salamat.
At Pamilya Tex, ano naman tayo? Pamilya Tecson, ayan. Bigyan natin sa Pamilya Gubaton. Ito po ang kanilang Christmas package.
Ilagay mo dito, Be.
No, hamon at syempre ang queso de bola.
Joanne.
Kompleto to. Tatay, ha, kayo na pong bahala dito para masaya bukas. Ayan, ito po.
Joanne, ilagay mo dito yun.
Grocery packs. Ito po ang queso de bola. At syempre, may pahamon po.
Dito, ilagay natin dito.
At syempre, hindi natin kakalimutan ang ating pakash mula po sa Abante.
Nagkaroon po kami ng pagpapasal namin Noche Buena.
Ayan, masaya yan.
Opo.
Siguradong sigurado na na meron, no? Walang mawawalan, mga kaabante. Kasi 2 days na lang po, Pasko na.